Hapon, Brother Edwin.
Magandang hapon din, brother.
Oh, say hello doon.
Hello.
Hello, si Brother Edwin po at marami siyang itatanong sa akin tungkol sa S S S, tungkol sa hospitalization, tungkol sa sasakyan na dapat i-impound. At pero bagong lahat, inom muna kami ng tsaa.
Siya.
Tsaa gawa sa, ang tawag nito, sa herbal na malunggay, uh, luyang dilaw, turmeric, at saka, ayan, madilim yan, oh.
Herbal. Luyang dilaw.
Uh, ito yung iniinom ni Brother Edwin dahil sa ano eh, meron siyang high blood.
High blood.
May high blood ka, Brother Edwin, tumingin ka dun, oh.
Meron ba? May, meron ako.
May high blood siya, kaya siya ngayon hindi hindi nagda-drive dahil nga may high blood siya. Oh, Brother Edwin, inom ka. Yan. Medyo mainit lang yan.
Bagong kulo.
Hindi.
Ah, press sa lalamunan.
Kasi may luya.
Luya pala to, sa malunggay, no?
So, oo, merong malunggay din. At saka ano. Ah, pag mayroon kang high blood, yan ang iniinom. Hindi ba dinala kita sa ano, sa hospital?
Opo.
Pina-injectionan kita? At <laughs> nag, na, nagpakuha ka naman.
Opo, meron. Nagpakuha po akong dugo.
Dugo.
Dugo. Dugo.
Tumingin ka doon. Nagpakuha ka ng dugo.
Hmm, dugo.
Dugo, at saka ano pa? C T scan.
Ah, nagpa-C T scan, swab test, lahat po sa labor.
Nagpa-swab test ka rin.
Uh, doon ako po dinala ni brother.
Tin, tin, tinulungan kita, sinamahan kita.
Tinulungan po ako ni brother.
Sinong brother?
Uh, Brother Edgar Gasi po.
Oo, tama yon. Ngayon, um, maliban dyan, edi nakalapit siya sa, D, sa ano, sa D S, ano, D S W D at saka sa Governor's Office, tama?
This oh, governor lang po.
Governor lang.
Oh.
Eh, hindi ka humingi ng medical certificate. Kaya bag, ano, mabagal kang ano eh. Kita mo, oh, ang daming langgam sa lamisa ko. Ibig sabihin, eh, kahit na wala namang asukal dito, eh, nilalanggam ako.
May langgam ka. Oh.
Ano yon?
May magsabi daw po yan sa iba kung naniniwala ka, ang langgam daw na itim, swerte daw yan kasi sila ay nagbibigay ng ano sa tao. Ah, tawag nito.
Swerte. O da- darating ang pera.
Ganun ba? Oo, ganun ba?
Oo.
Oo, kasi maraming langgam, eh, mabuti na lang hindi siya
Oo. Kung pula po yan, di, hindi yan hindi swerte.
hindi swerte.
Kasi sa mga inchik, ayaw nilang patayin yung itim na langgam.
Ah, hindi pinapatay sa mga incheck? Ano yan, sa paniwala?
Paniwala sa punsoy, sa mga Budista, ganun. Mga, ba, sinasamba nila eh, sinasamba nila eh, ano, yung, ano yun, yung Buddha.
Hmm. Ah, ganun ba?
Buddha, mga Thailander, mga galing.
Ah.
Tayo naman, mga maniniwala tayo sa mga anting-anting, sa mga herbal-herbal.
Ah, sa anting-anting. Okay. Ngayon, uh, Brother Edwin, um, ngayon, meron kang problema naman sa iyong kaso sa sasakyan. Ano nangyari doon?
Eh talaga pong siguro sa panahon naman ng siguro ng kay dati natin na sekretary na si si yung nagpaano ng modernization na una, na tapat naman po yung minamaniyo ko na jeep, talaga pong pipis out na nila.
Ay, pass out na.
Ma, talagang twenty anyos na po yung makina noon, pati mga chassis sa body. Dahil ang procedure ng L T F R B modernization, kung may pera ka po, pwede mo ni pagawa sarili mo. Hindi nila ipipis out, basta baguhin. Ay, yung amo ko po, hindi na pwedeng maggastos na ka ganun.
Ay, hindi na pwedeng gumastos ng ganyan.
Kaya hindi na. Kasi kung gagastos siya, thousand ang gagawin doon kasi milyon.
Milyon.
Makina, chassis, body, mga gulong, sport plus, yan.
Ganon.
Kaya finish out na lang. As, ibini, binak, pinaralakal na yung prangkesa, ibininta sa iba.
Ibebenta na lang, makalakal.
Tapos, oh, ngayon, yun na nga yung mal- pangalawang modernization niya, yung mga puti, itinampered na siguro ng L T F R B doon o L T O.
Uh, mabuti may bumili naman. Ah, ganun ba? So,
Kaya, ang iba, yung Smart Co-op, nagkaroon ng Smart Co-op ng grupo, na yung grupo na yun, yung mga F X noon, finish out na yun. Ngayon, ginamit nila yung mga prangkisa nila. Kaya nagbuo sila ng presidente o ano man, ano, para makapag Bu- kapag ano sila ng mga sasakyan sa D B P Bangko. Ngayon, ang D B P Bangko, D B P, oh, oh, ngayon, yung bangko na yan, sila din magpapaluwal doon sa kumpanya ng katulad ng ah, ano ba yung Hino.
Hmm. D B P is Development Bank of the Philippines.
Ang Hino, cash yun doon, babayad sa Hino, hindi naman pwede yung Hino gagawin mo ng yung kalate-kalate, hindi. Kaya nga ang D B P Bangko, yung nakikipag gitna sila. Gitna si D B P Bangko kasi siya ang magkakas doon sa Hino. Ngayon, yung mga tao, sila naman maghuhulog sa D B P Bank.
Mm, tama, oo. Tama 'yun.
Sila naman maghuhulog.
So, kaso nahihirapan ang tao.
Nahihirapan. Katulad nga na, sa amin na nagmamaneho ko sa Smart Co-op S S,
Oo.
S S Alimol.
Mm, Alimol.
Eh, eh, sa katunayan doon, di namin alam na kung paano nangyari yun kasi nag-break, nag-breakdown. Andun po sa, ano, sa may balubad yung nakaparada yung mga puti.
Hmm. Yung mga sasakyan hindi hindi ginagamit, bakit?
O, Hino.
Sira?
Hindi. Sa katunayan po, hindi naman sira yun. Hindi nakakahulog yung si yung namamahala.
Yung operator. Hindi nakakahulog.
Hindi nakakahulog.
Dahil ninanakaw ninyo yung ano, yung pamasahe, yung mga pamasahe ng tao.
Hindi, hindi, hindi po ganun ang ibig ko sabihin ninanakaw. Nag-i-income siya. Ang may problema doon, yung namamahala.
Ah, yung namamahala, yung nag-i-income.
Oo. Oo.
Pero may napanood ka sa T V, basu magiging basura daw.
Basura, yun nga po yung mga white dot, white dot, yellow dot. Yun nga sa amin na din yun.
Ah, nagiging basura daw.
Basura. Kasi yun,
Bakit naging basura? Ano ba 'yon? Hindi ba brand new yung
mga brand new yun, kaya nag-China yun. Kaya lang, nung nag-pandemic po, ah, na ano yun, na ano yung, na, parang na-stuck na sila kasi kabuan-buwan po kasi sila ang, ang, ang ano nila sa sasakyan, nagkakaroon lang pong P E. Ibig sabihin yung P E, yung nire-renew nila para makapag-operate. Ang lambang isang bus, P E lang na P E. Dalawang, kada dalawang buwan.
Ah.
Uh, kaya ngayon, may kaso po kasi yun sa, sa mga empleyado niya.
May kaso. Eh, eh, di ba ano oo, may mga kaso. Tapos di ba ano, ah, meron kayong nirereklamo, anong kumpanya 'yon?
Ayun na nga yung yellow dot na yun.
Ah, Yellow Dot. So, anong nangyari anong nangyari do'n sa inyo?
Uh, kaya, sa katunayan po, April, April eighteen ang hearing namin.
Ah, may hearing kayo.
Eh, may hearing kami.
Sabi mo na-issuehan kayo ng tseke, talbog nga lang.
Talbog po, mga talbog.
Bakit kaya talbog, anong ibig sabihin?
Ewan.
Walang pondo yung ano, walang pondo yung tseke?
Kaya nga ano, ginamit lang, ginamit lang yung mga tao na hindi ginamitan lang siyang cheque ni, ng, ni, ni Mister Nakalimutan ko na yung pinaka-manager ko dyan.
Ganun ba?
Oo, nakalimutan ko na. Sa tagal na yan, maglilimang taon na kami. Gusto namin makuha namin yung para sa amin na pinagpaguran namin.
So anong gagawin doon na sinasabi mong pag pinagpapaguran, anong gagawin doon? Na, halimbawa, ah, nagtrabaho kayo, anong pinagpaguran ninyo, anong anong gagawin para makuha? Eh bumagsak na yung kumpanya, eh anong ano pang
Kaya katunayan, boss, mayroon naman kaming, ano, mayroon naman nag-aawak sa aming attorney. May attorney yung kaming nag-aawak.
Oh, so paano nyo pipilitin yung tao para babayaran? Eh, bagsak nga, bankrupt na nga eh, di ba?
Hindi bagsak yun kasi kung pandemic. Hindi bagsak yun, ng pandemic lang. Nung unang pandemic.
Ah, nung pandemic pa?
Oo, nawala po kami sa G C namin. Hindi, hindi na kami makapag-check kung ano na nangyayari sa kumpanya namin. Kung tutuloy na, tapos na yung ano, wala na.
Oo. Wala na.
Wala na.
Oh, k- kailan daw, after ng hearing, mga magkano ba makukuha ninyo sana?
Sa kasalukuyan ngayon, ang pinaglalaban na lang namin, yung kinuha yung mga sasakyan na naka, ano na sa mga pisikalya na sa amin na yun.
Ah, sa inyo na yung sasakyan na yon.
O ngayon, pinagtatago nila. Kaya ang sinabi dito ni attorney namin, kakasuhan natin silang carnapping.
Ah, kakasuhan ng carnapping.
Oo, o carnapping.
Malaking usapin yun.
Oo. Maraming ginagamit ang tao, maraming ang tao, may tao si Castillo na ipinaharap sa amin.
Oo. Hmm.
Ipinapaharap ka sa attorney ngayon. Pinag-iikot-ikot lang kami nitong mga tauhan ni Boss Jerry Castillo.
Ah, ganun ba?
Ngayon, mga puro, nagpa-issue sila mga,
So, yun ang hinihintay mo na sana magkapera ka, ganun.
oh, lahat kami naman yung quinse.
Mga magkano naman kaya ang inyong matatanggap?
Sa kami po, quinse, ah,
Sa fifteen katao, mga magkano?
one point five million.
one point five million? Di maging milyonaryo ka pala.
Hindi naman siguro kasi alisin pa dyan sa sheriff, alisin pa, alisin pa yung sa attorney.
Para sa sheriff.
Ay yung attorney nagagastos sa amin. Yung pala, pag may nag-apply kang, apply ka ng kaso, ay wala kayong pera, siya ang gumagastos. Pagka na ano, i-, i-aawas na lang.
Mm-hmm.
Ganun po ba yun?
Mm. Oh, siguro, eh, kung ano yung usapan ninyo, dapat nakakontract yun.
Oo, ayun. Hmm.
Dapat na eh, meron kayong kasunduan para walang sisihan.
No.
Di ba?
Pinapaliwanag naman po sa amin na ganun. Eh, yung, ang hinihintay lang namin, tapos na ang kaso namin, panalo na lahat kami. Tapos panalo na naman itong, ng, itong ang pinagtatago na yung mga sasakyan na, na pinanalo namin.
Sakyan, tinago na.
So ang kaso ang kaso noon carnapping, kaka oo, kaka
Wala lang po kaming, oo, oh, karnaping. Madami, is- estapa sa yung mga pinatalbog na, na ginamit.
Tseke sa B P twenty-two.
Oo, oh, yung pinakita ko po ba sa iyo?
Oo nga.
Oo.
Sayang, eh, ngayon pa na nagkasakit ka.
Oo.
Ha?
Sinabi ko po sa attorney ko, paano makukuha namin yung reward money para sa amin.
Mm.
Ang iba po nga sa amin, nabalian ng kam kamay, braso, na-stroke po ako, kahihintay.
Oo, oo.
Uh, wala po talaga kaming siguro pang
Hindi, ngayon wala talagang pera.
walang pera.
Kasi una, wala kang trabaho. Pangalawa, nagkasakit ka. So inaasahan mo 'yon, di ba?
Masakit na. Inaasahan ko po yun.
Oo, inaasahan mo 'yon. Eh, so uh, hindi mo ba pinanalangin? Uh,
Uh, kung ako po nga nagsasamba, pinapanalangin ko sana ma hindi ko marunong po, hindi man ako marunong magkulam.
hindi mo ba pinakulam?
Hindi, tsaka hindi naman ako po marunong sa mga ganun na tao. Yung, ang gusto lang namin po, mabuksan po ang kaisipan ng Boss Jerry Castillo na yung mga tao na iniwan yun nung pandemic, kung ibabalik nila kami sa trabaho, okay lang. Kung hindi kami ibabalik sa trabaho, kahit na po ibalik kami sa trabaho, yung pa rin habulin namin yung mga beneficiary namin.
Oo nga, pero pag ibalik kayo sa trabaho, di yung sasakyan, gagamitin nyo uli.
Gagana, gagana yun. Kasi babalik kami.
Gagana.
Eh, nagpakadesisyon na namin, namin po. Eh, baka butasan na lang kami dyan.
Oo, tama.
Butasan na kami dyan. Eh, halimbawa, binalik ka po sa trabaho.
Ano ibig sabihin ng butasan? Hmm.
Tapos di pa kayo katapos yung kaso, di pa kayo nagka-arreglo kung magkano talaga bibigay sa inyo. Nag-uusap kayo, di babalik. Hindi.
Di ba, di ba ang sasakyan ay itutuwing na lang ninyo, bawiin na lang?
Totoo nga po, kaya lang wala kayong uh, space na malalagyan nun kasi ang hirap magkuha ng sasakyan kung wala kang mga paparkingan.